Yes, dumating na nga pala yung order namin na gilingan ng palay. Kaya ito, tinetesting namin na kung okay yung paggiling niya. Bago namin nga pala na perfect yung giling ng palay, hinanap muna namin yung adyasan. Unang testing namin, meron pa siyang palay-palay na ganyan. Kaya hinanap namin talaga yung pinaka-adyasan niya. Ayun, na, na perfect din namin. Kaya ito, dire-diretso na namin tinetesting yung isang bultong palay. Tumitimbang siya ng fifty kilos. Tignan natin kung ang, ang resulta niya, kung ilang kilong bigas ang kalalabasan niya. Kaya ito, ina, unti-unti na namin inaayos. Kaya lang madiwara lang boss, kailangan mo alisin lahat yung dumi o yung batong sumasama dun sa pinakapalay ng pagkabilad namin. Kaya kailangan mo, isa-isa mo siyang pupulot-pulutin sa ibabaw na yan. Ayan. Sinasalina na namin ng palay. Eh, bigasan, titingnan mo kung may marumi, kung ayos pa rin. Pero mas maganda pagkakagiling, talagang perfect. Pang sariling kwan lang boss. Ika nga yung papakiskis ka, meron kang isasaing. Meron kang palay na naka-stock. May isang balde o salang. Bago ng bago yung bigas mong isasaing. Pagka bagong bigas mo, napakasarap saingin na. Ang bango. Hindi siya amoy laon. Ito oh, malapit nang maubos yung palay na pa ginigiling namin. Tingnan niyo boss, oh, napakaganda nung naging resulta. Ayos siya. Sulit yung pagkabili natin ng makina. Ayos to. Hindi mo na kailangan magpakiskis pa kung saan saan. Dito sa bahay, pwede mo nang buhatin. Dalawang tao lang kayo, mabubuhat mo na siya. Dilipat. Ayan o, ubos na, last na yan. Ay, malalaan natin. Ayan nga pala yung bugahan ng abo niya. Ay, yung abo, yung ipa pala. Yung pinagbalatan ng palay. Ayan, tetestingin na natin kung ilan yung lumabas na kilo. Oops. Ayan, twenty-eight mga boss. Sa fifty kilos na palay, twenty-eight bigas ang lumabas. Kaya comment and share na lang kayo mga bossing.